So, ito na yung ginawa natin. Um, cloves and rosemary water na para din sa buhok mo. Kung naglalagas ang buhok mo, ayan kagaya ko. Ayun, oh, may tumutubo na siya. Napapanot ka, nakakalbo ka, or magaspang ang buhok mo. Ito, gawin mo tong cloves water na to. I-spray mo lang to sa buhok mo after mo maligo. Pwede mo gamitin to sa gabi. Tapos huwag mo na siyang banlawan. Nai-stimulate nito yung ano natin para tumubo talaga yung buhok. Ayan. Itong latak na to, pwede ko palagyan ng to ng tubig. Magkukulay pa to. Ito yung ginawa ko. Isang litro ng tubig. Pinakulo ko lang. Tapos, dalawang kutsara ng cloves at dalawang kutsara ng rosemary. So, ito nga pala yung ginamit ko. Cloves. Dito lang sa TikTok nabili yan. Ayan. Madami na to guys. At itong rosemary. Pwedeng fresh, pwedeng dry. Ito sa ano ko nabili ito sa market. Ayan. Pero meron sa TikTok ha. Ayan. I-spray lang natin to doon sa buhok. Pero huwag natin damihan na kung mag-dry yung buhok natin. Kung saan lang yung parts ng ano, halimbawa dyan sa anit, gaganon-ganon. Tsaka anti-dandruff to ito, ayon kay Doc H. Ha. Kaya isasalin ko na to dito kasi ilalagay natin to sa spray bottle. Eh madami to. Yung spray bottle ko eh maliit lang. Alam niyo ba, i-try nyo na to. Organic to, no? Hindi naman nakakasira ng buhok. Ang dami talagang gamit ng cloves. Alam niyo ba yon? Alam niyo ba yung cloves na to? Pwede rin itong gawing tea. Kung hindi ka makatulog sa gabi, bago ka matulog, uminom ka ng isang tasa nito. Lagyan mo ng mga uh, three to five pieces nitong cloves na to, ha? Tapos, lagyan mo sa tasa, and then takpan mo para hindi ma, ano yung sumingaw. At, alam niyo ba, pag inom nito, parang biglang kakalma yung pakiramdam nyo at makakatulog talaga kayo. Masarap matulog pag umiinom kayo nito. Ito yung itsura niyan guys. Ah. Proven to sa akin. Nakakapagpatulog talaga to. Pag feeling ko eh, hindi ako inaantok, iinom ako nito. Tapos kakalma talaga yung pakiramdam mo. Walang biro. Try nyo man to guys. Huwag nyo lang dadamihan na. Hanggang two to three, ano, three to five lang ah. Ako kasi three lang nilalagay ko, three pieces lang. Okay na yun sa one cup na mainit na tubig. Kasi inumin ko na yun pag medyo maligamgam na siya. Yung kaya ko na yung straight, iniinom ko na. So ito lalagyan ulit natin ito ng tubig, no. Mas pakuluan ko na lang para mas mabilis. Kasi bababad ko na lang ito ng mas matagal para lumabas pa yung kulay. Tingnan nyo, nagbo-brown pa rin siya. Ayan. So, yun lang. Kung wala pa kayo nitong cloves na to, nako, i-check out nyo na yan, guys. Napakadaming gamit nito. Hindi lang pang physical natin, pati pang loob. Pwede natin siyang gawin tsaa. Pampakalma talaga to, guys. At talaga makakatulog ka dito. Tapos, gagawa tayo mamaya ng pang toner natin kasi oily naman yung mukha ko. Oily. Pero hindi siya pimple. Oily lang siya. Madalas siya lagi siyang oily lang. Pag maitim ako, parang naglalangis yung mukha ko. Yung gagawa tayo mamaya ng toner. Papakita.